Samahan niyo muli ako sa gabing ito guys. Tara, papakita ko sa inyo guys itong ano, ang gandang building na ito. Ano ba itong building na ito? Parang haunted house. Minsan natatakot akong silipin yan guys pagka nagwo-walk ako rito, lalo na pagkagabi. <laughs> Kasi nagwo-walk ako rito minsan pagka umaga, tanghali o gabi ganito. Natatakot akong ano, uh, silipin yung loob niyan. Parang haunted house kasi. Pero ang ganda ng disenyo, architecture ng paggagawa ng isang building na ito. Ano kayang building na ito guys? Tara, samahan niyo ako at tuklasin natin. Bago ang lahat guys, please pa-subscribe. Huwag kalimutang pindutin yung notification bell dyan sa baba para lagi kayong updated sa mga upcoming videos natin. Ayan o, ito yung bridge. Paggabi may ilaw. So ito naman yung restaurant ito eh. Restaurant and cafe na dati gabi lang sila nag ano, nag-ooperate. Pero since nag-pandemic, <clears throat> sorry po, nag-close sila. Hanggang ngayon close pa rin. Pero kagandahan lang, nung nag-open na yung uh, nagluwag na yung pandemic dati, tinanggal yung bakod. Ito kasi guys, may bakod dito dati. Dito sa kinaka kinakatayuan natin. Alam niyo ba to? Asan ba? Etong gilid na yan, ganyan. Binakuran yan hanggang doon sa harap. Actually, nasa likod tayo. Ito yung likod. So, yung harap doon. Hanggang dito, binakuran. Tapos meron ding entrance dito. Ito oh, parang ano siya, uh, straight lang siya. Yan. Ang ganda niya guys, oh, di ba? Kita niyo ba? Ayan oh. So puntahan natin yung ano, yung harap niya. Pakita ko sa inyo. Yung harap ng restaurant na ito. Restaurant and cafes. Ano to? Actually, uh, Arabic. Pwede silang mag-shisha. Tapos may mga grilled. Mostly naman pagka Arabic restaurant, grilled ang marami dyan. Tapos yung mga pagkain ano, Arabics, Arabics, Arabic, Arabic. Ayan. Ito yung itsura niya paggabi. Para siyang ano, <laughs> haunted house. Baka may multo rito. Ayan oh. Tingnan nyo guys, oh. Ganda, di ba? Ayan oh. Yan yung parang shell sa ano, sa bintana niya.
Meron siyang dalawang ano, pa-letter U na ganun na hagdanan. Ay, kita rito pag gabi eh. Kasi dati guys, pati yung ceiling niya, ayan, ang ganda. Pati itong hagdanan niya, hindi kita pag araw. Kasi ano siya eh, uh, yung glass. Ayan guys, oh, kita niyo, ang ganda. Dito tayo. Lock nga siya, naka-lock. So ito yung water fountain. May water fountain dyan. So ito yung ano, main, ayan, main entrance yan. Tignan natin mamaya. Pero tignan muna natin guys. <laughs> Grabe, natakot ako. <laughs> Ayan ah. So ayan yung ano, yung hagdanan niya. Ayan, pa ganyan siya oh. Ayun. So ang ganda ng ceiling niya oh. Parang natakot ako bigla. <laughs> Parang haunted house. Pero ang ganda, di ba guys? So nasan yung door dito? Ayan. Ito yung door niya. Tapos nadaanan natin yung isa dun. Ito siya guys. Oh, kita niyo ba? Hindi ko siya pwedeng i-ano eh, liitan kasi hindi makita, didilim. Ayan guys, oh. Ganda, di ba? So ito yung ano, yung ano ba tawag dito? Lounge niya. Lounge, hindi, yun ang lounge. Ito yung dati kasi may mga upuan, mesa, ganyan. So mostly guys dito sa Middle East, gabi talaga yung ano, ang op- operation ng mga ganito. Kasi gabi lang sila nag ano, nag sisisya. Tapos gabi lang sila nagdi-dinner. <laughs> Siyempre. Ano kaya nga dinner gabi? Kasi pag araw eh yung mga tao nasa trabaho. So ito yung time na ano, ayan siya guys, so, kita nyo? Ayan. So ayan yung itsura niya pagkagabi. Kabuuan niya yan, entrance. Ito yung main facade, facade. Main facade ng ano. Ano ba tawag nito dati? Parang Buket Restaurant. Ayan. So guys, eh, ni-flex ko lang itong ano, park na ito na lagi natin pinupuntahan. Tuwing day off natin, umaga, hapon, gabi, lakad-lakad pagkatapos natin kumain. O, diba? Napakaganda. So guys, please don't forget to subscribe sa mga hindi pa nakapag-subscribe. At huwag kalimutang pindutin yung notification bell dyan sa baba, ha? So ito yung ano, water fountain dyan. Wala nang tubig since uh, hindi na nag-operation yung ano, yung hotel.
So, pakita ko din sa inyo yung ano, yung likod niya. Ang ganda rin sa likod eh. Parang mas maganda yung likod niya. So, ayan. So, eto yung ano guys, bakod dati. Sinimulan nila rito sa gilid na yan. Bakod siya. Binakuran nila. Mula nung nagsara, binakuran nila. Actually, parang may bakod din ito kahit nag-ooperation eh. Tapos nung nag-pandemic, nagsara nga. Tapos nung nagluwag na yung pandemic, yung ano, yung lockdown, tinanggal na yung ano. So sabi ko, oh wow, sa tinagal-tagal ko, ngayon ko lang nakita yung kabuuan ng restaurant na ito. Kahit malapit sa akin. Tapos ano, ah, ano ba tawag dito? Hmm, mula nun, wala nang ano, wala nang uh, hotel na ito. Para sa akin, kung bubuksan nila, since nasa ano to, nasa park, gawing museum, di ba? Sabagay kasi dito bihira yung ano, ang museum kasi rito laging nasa ano, yung mga modern museum tulad ng Louvre Museum, tapos yung museum sa Dubai, sa Abu Dhabi. Ayan guys, oh, kita nyo ba? O, di ba ang ganda oh. Layo, layo pa tayo para ano. So ito yung park naman, ayan. So dito ikot-ikot, lakad-lakad, maraming nagja-jogging, marami ring nag ano, nag-walk umaga pag at hapon. So ayan siya oh. Ayan, oh, di ba ang ganda? Ang ganda lang kasi. Ayan oh, kita nyo? Ang ganda niya pag gabi, kitang-kita yung ano, yung ilaw. Ayan, oh, di ba? Ang ganda oh, kita nyo na? Layo pa tayo para mas lalong makita natin. Ayan. Ah, di ba guys, ang ganda? Ayan. So ayan yung view. So okay guys, maraming maraming salamat muli sa pagsama nyo sa akin sa gabi nito. Please don't forget to subscribe. Pahingi po ng suporta sa mga hindi pa nakapag-subscribe siya. Maraming maraming salamat. Magandang gabi po sa ating lahat. And God bless.